Tatanim na po tayo ngayon ng ating punlang sili. Ito po yung pangsigang green. Pero dito wildfire sabi dito. Chili's wildfire. <clears throat> Maganda pong mamunga yung sili na to. Tsaka ito pong lupa rito, maganda kasi kung galing sa farm, mga may tay-tay ng mga baka. Ganito lang pagtatanim. Ayan. Tapos to lagyan natin ng ganito, may halo-halong mga eggshells sa loob niya para makatulong sa paglaki niya. Ayan, mga fertilizer siya, organic yan. Para maganda yung paglaki niya. Tingnan natin konti para medyo kakapit agad yung kanyang ugat. Ayan. Ayan. Umulat din ano. Tayo sa susunod. Tatanim. Ganun ulit. Tansyahan lang yung lalim niya. Hindi naman ano kasi nakapunla naman na yan. Importante pag lumaki siya, hindi siya gaanong matutumba. Ay, hindi siya matutumba. Yan ang mga <clears throat> dyan. Binago ko kasi noong nakaraan wala siyang ganitong kwan, umbok. Ngayon nilagyan ko kaya mas maganda. Bibili po yung ating 450 isa. Ating chilies. Tinaimingan ko po na nagtanim ngayon kasi umulan kagabi. Tapos sunod-sunod na yung magandang temperatura, 10, 12, ganun na, 13, sunod-sunod na yan kasi pa spring na talaga, kaya timing ng magtanim. Kaya nagtanim na ako kasi dapat wala tayo sayanging <clears throat> panahon.
Kasi dito sa New Zealand, timing-timing lang magtanim ng gulay. Kasi 3 to 4 months lang yung ating summer, spring to summer, 5 months. So kailangan timing talaga yung pagtatanim. Yung isang ganon, tapos ayan, ayan, yun. Ayan, may mga eggshells. Ayan. Marami ito pag dumami, pagka nabuhay lahat sila. Left man, please. Straight. Kung mapapansin nyo po yung aking pagtatanim, vice versa. Pag ganun-ganon siya para pag lumaki, eh, kwan, hindi siya dikit-dikit. Maganda yung paglaki niya. Yan ulit natin. Fertilizer. Ayan. Sa paligid niya. Kwan. Yun na po yan kasi lalagyan pa uli natin yan ng kwan. Another <clears throat> organic fertilizer pag namumulaklak na siya. Ayan. Samahan yung ating susunod. Malambot po yung lupa. Maganda yung lupa, oh. Tingnan nyo guys. Mga kwan. May organic na, mayroon pang tae ng baka. Eh, lusog talaga yung halaman.
Kahit di mo nalagyan ng mga abono, mga ano. Yan na, natural na po yan. Yan. Looks like this quite far. Nakaraan po, ang daming bunga nito pero nasayang. Nagkasakit ako, hindi na namin naani. Kaya, ayan. Sana masulit yung pinambili ng punla. Ibenta natin po dito ito sa mga kapwa natin Pilipino. Wala pong time magtanim ng kanilang mga garden gulay. Kaya dito sa farm, maluwang. Maluwang yung ating pagtatamnan, kaya tatanim po ako. <clears throat> Mahal po kasi ng sili dito. Mahal. Can you lift that one then? Yeah, yes.
Ito po ang ganda ng kwan, ating mga tanim. Sana ano to, maraming maani para sulit yung pinambili natin ng ating punla. Di pa po tayo nakapagtanim ng upo kasi maliliit pa yung ating mga punla, pero balak kong pumunta bukas ng kwan, bilihan ng mga <clears throat> punlang upo. Bibili na lang po tayo. Mas maano, kasi sigurado yung buhay na yun. Hanggang dito na lang yung ating video, guys, at update ko kayo once na magtanim uli ako ng upo o kaya update ko kayo pagka mayroon ng <clears throat> pagpapalaki na yung ating mga tanim. <clears throat> Ayun lang po, maraming salamat.